Miss Susan, ito po, simula po nung nilabas yung trailer ng bagong yugto ng Batang Quiapo, hindi lang si Tanggol, hindi lang sila Mokang yung pinag-usapan, pati kayo, si Nita at si Sir Pen, no, yung characters ninyo pinag-usapan dahil grabe ibang level na daw kayo dito sa Batang Quiapo.
<laughs>
Ano pong reaction nyo, Miss Susan, nung nabalitaan nyo naging viral na yung short clip nyo na yon?
Sobra akong nagulat, Von. Kasi nung napanood ko <laughs> yung trailer, sabi ko, split second lang yun, di ba? Ganun kabilis. And then, nung nakita kong mini-message na ako ng mga friends ko, uy, trending ka na. Sabi ko, ha? Bakit? <laughs> Tapos nung nabasa ko yung mga comments, tawa ako ng tawa, Von. Grabe, nakakatawa. Tapos na-amaze din ako at na-touch din ako dahil maraming mga messages na papuri sa akin, na sa wakas, naging mayaman ang role ko. Tawang-tawa ako, Von, talaga. And nagpapasalamat ako sa lahat ng nagbigay ng feedback at siguro po ito kung reason kung bakit sobrang tumaas po ang ratings ng Batang Quiapo dahil po sa napaka-amazing na trailer na ginawa ni Direk Coco. Ayun.
Po, simula po nung Lunes, well, lagi namang mataas yung ratings pero grabe yung pagpasok ng bagong yugto. Sunod-sunod talagang tinutukan na yung mga bawat character at bawat episode. So ito po, Ma'am Susan, nung nabalitaan nyo, nung binigay na sa inyo yung nagsushoot na kayo for that particular scene or for your role, yung magle-level up na nga po yung role nyo, anong naging reaction nyo nung nakita nyo at sinabi sa inyo ni Coco na, Miss Susan, Sir Ping, mayaman na kayo rito, mayaman ng pamilya Dimaculangan?
Tama. Nagulat ako, Von, at natuwa din kasi iba naman, di ba? Iba naman ang mangyayari kay Nita. Sobrang unexpected, kumbaga gumulong ang buhay. Bumaliktad lahat. Pagkatapos ng paghihirap namin ni Marsing sa ospital, biglang nagpakasal si Mokang kay Ramon at biglang nanibago kami sa sobrang kayamanan ng pamilya nila dahil hindi namin alam kung saan nanggaling ang kanilang kayamanan. Kaya ngayon, ang Batang Quiapo po ay parang buhay. Hindi namin alam kung anong mangyayari next. Nung sinabi sa amin ni Coco na yayaman kami, hindi namin akalain na ganun kayaman, ganun kalaking yaman na may kotse na kaming Mercedes-Benz, na marami na kaming alahas sa katawan. Nakakatuwa kasi iba siya.
Siyempre, Miss Susan, lalo na siguro yung mga batang 80s at batang 90s na katulad ko. Siyempre po, kilala ka namin sa role talaga nun sa Mara Clara. As in, tumatak po talaga kayo na inaapi, mahirap, sabi nga nila, laging inuubo. Ano pong pakiramdam bilang aktres na kahit po gampanan niyo yung ibang roles na medyo nakakaangat-angat, middle class o mayaman, nakikilala at lagi kayo natatandaan for that particular role na inaapi at mahirap?
<laughs> Okay lang naman sa akin, Von, kung yun ang talagang tumatak sa mga tao. Siyempre, kahit marami akong ginawa, maalala pa rin nila Mara Clara. At nagpapasalamat ako dahil doon din naman ako nanggaling. Doon nagkaroon ng maraming opportunities para sa ibang roles. Yun lang nga, nagtataka ako, Von, bakit nila sinasabing lagi akong inuubo? Kasi kung tatanungin mo ako, Von, magbigay ka sa akin ng 5 series na ginawa ko na umuubo ako at bibigyan ko ng malaking gantimpala ang sino man ang makakapagbigay ng 5 teleserye na umuubo ako. Okay? <laughs>
Yun nga po, Miss Susan, that leads me to my next question. Siguro bigyan lang din po natin ng konting paglilinaw at konting trivia din yung mga kapatid natin at yung audience natin. No? Hindi naman sa lahat ng proyekto ninyo ay mahirap, inaapi at inuubo kayo, diba? Ano po ba yung mga, ako, natatandaan ko, naging mayaman kayo doon sa Walang Kapalit na teleserye, na parang nanay kayo doon ni Bobby Andrews.
Yes.
Pero ano pa po ba yung mga previous roles ninyo, mapapelikula man o telebisyon, na hindi kayo inaapi at mahirap?
Yes. Meron akong role sa Kadenang Ginto. Yaya ko, pero hindi naman ako mahirap doon dahil mayaman naman ang amo ko. Tapos, My Dear Heart, secretary ako ni Connie Reyes, hindi rin ako mahirap doon. Ay, The Sisters ng TV5. Ano naman ako, Donya, na asawa ng mayor, played by Eddie Garcia. Tsaka, ang dalawang Mrs. Real, hindi naman middle class, pero hindi mahirap, hindi naman inaapi.
Ay, mga matagal, marami. At saka parang yung sa movie naman po yata, yung kay The Gimmick The Reunion. Diba, nanay din kayo ni Bojo Molina roon at may kaya kayo doon, donya rin kayo doon, diba?
Yes. Yes. Yes, oo.
Pero babalikan po natin, Miss Susan, ano po yung pinakaunang-unang proyekto ninyo nung nagsimula kayo nung 1980s sa paggawa ng pelikula o ng telebisyon?
Ang first break ko, Von, was actually yung Philippine version ng Sesame Street, yung Kalye Sesame. Yung mga American producers ng Sesame Street came here, yung CTW, Children's Television Workshop. Nag-audition kami doon. I was fortunate na nasama ako sa Kalye Sesame. It ran for like, nag-shoot kami for 6 months. Yun ang first big break ko, Von. And then after that, nag-guest-guest ako sa mga Connie Reyes Drama Special, Regal Shocker, Regal Presents. Marami pong mga television shows dati na hindi naman teleserye, pero para mga drama anthologies. But my next big break came in 1987 in the film Olongapo, The Great American Dream. Ang role ko doon, isang mamasan na kontrabida na sobrang masama, salbahe. At doon po, because of that role po, well, Meron na gantimpalaan po ako. At ano po, doon na type.
Nanalo kayo Best Supporting Actress doon, ma'am, no?
Opo. Yes, Von. Thank you. Pero doon, Von, doon ako na-typecast. Na-typecast ako na mayaman, na salbahe, na kontrabida lagi. So that went on for like 3 years, Von. Lahat ng role ko, mayaman, na salbahe, na kontrabida, nang aapi ng mga bata, <laughs> nagiging physically abusive. Until sabi ko, oh my God, hindi to magandang role model. Ayoko na, ayoko na. So after 3 years, tumanggi na ako. So Von, for 1 year, wala akong trabaho kasi hindi na ako tumatanggap ng mayaman ng matapobreng Doña roles. And then after 1 year na walang trabaho, biglang dumating ang Mara Clara. Nabaliktad ang mundo ko. Mahirap na ako na mabait. At ayun, tuloy-tuloy.
Kaya tinanggap niyo po yung role niyo sa Mara Clara because of that.
Opo. Tumatak sa mga tao yung role ko sa Mara Clara because of that. Siguro nakaka-identify sila sa hirap na pinagdadaanan ko. Siguro.
Tama, ma'am, no? Correct me if I'm wrong. Naging Binibining Pilipinas po kayo, di ba?
Opo, noong 1980 po, sinali ako ni Rene Salud sa Binibining Pilipinas. Ang nanalo po doon na Binibining Pilipinas Universe is Chat Silayan. Ako po naging first runner-up niya.
Wow, 1984 po to, no?
1980 po. 80.
1980. Ah, okay. Tama nga po. Ang nabasa ko lang po kasi previously, Binibining Pilipinas candidate kayo, pero first runner-up pala kayo. Ba't di na po kayo sumali the following year? <laughs>
Inaalok nga ako ni Mama Rene, sige na, sali ka na ng mga 1983. Kasi normally ganun eh, pag nag-runner-up ka, sasali ka ulit after a few years. <laughs> Sabi ko kay Mama Rene, okay na po ako, na-experience ko na. And that time, nagiging busy na ako doing Kalye Sesame, nagtitaping na rin ako ng mga TV series, kaya tumanggi na po ako. And sinasabay ko po kasi at the time, nagmo-model din po ako. That time, ramp modeling, marami pong mga opportunities noon. So between TV, Kalye Sesame, theater, nagmo-model din po ako.
Siyempre, Miss Susan, sa 40 years nyo na sa industriya, ano pa po ba yung role na hindi nyo pa nagagampanan na gusto nyo talagang gawin? Mapa-TV man, movie, or teatro?
Wow, that's a really interesting question. Isang role na mapapaisip ako, mapapa-challenge mentally and physically. Marami akong gustong gawin na hindi na po umuubo ha. <laughs> Siguro somebody who's mentally challenged at paano na-overcome. Gusto kong mga roles na kahit na nahihirapan yung tao, mai-inspire yung mga tao na bumangon in spite of the hirap and that.
Siyempre ito, Miss Susan, ang pinakatanong namin sa inyo na mga nanonood ng Batang Quiapo, ano pang aabangan sa pamilya Dimaculangan sa mga susunod na episode at ano yung pasabog ninyo nila Sir Pen, nila Mokang, ni Ping Medina, anong pasabog ng pamilya ninyo?
Ang pinaka-aabangan po ninyo ay kung anong gagawin namin kay Rhoda pagkatapos ng paghihirap na ginawa niya kay Mang Marsing. Yun ang masasabi ko sa ngayon. Abangan niyo yan. <laughs> Kahit ako gusto ko yun.
Siyempre po, oh, at syempre po, ano din yung gagawin ninyo sa mga BFF nyo, kila Miss Sharo, kila Miss Cherry Pie? Tutulungan nyo ba sila?
Siguro naman, Von. Sa ngayon, hindi ko pa alam kasi hindi pa pumupunta yung script doon. So, hindi ko pa masagot yung tanong mo. Kasi yung script namin on the set, eh, oo, wala kaming script. So, sana nga maging ganon kasi mga BFF namin sila. Siguro naman tutulungan namin silang umahon kahit papaano.
Siyempre, lastly na lang po, Miss Susan, ano na lang pong mensahe ninyo, hindi lang sa fans ng Batang Quiapo, no, kundi sa fans ninyo mismo, sa sumusubaybay sa inyo na talagang every time na may ginagawa kayong proyekto, mapa-TV o mapa-movie, talagang inaabangan na ano kaya yung magiging role ng isang Susan Africa. Ano pong mensahe niyo?
Naku, wala akong masasabi po kundi maraming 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 salamat sa suporta ninyo sa akin. Kahit anong maging role ko, nandyan po kayo. Pumupuri, nagki-criticize. Okay po yun. Welcome po ako sa lahat ng feedback ninyo. Ang importante sa akin ay mapasaya ko kayo, mabigyan ko kayo ng leksyon, ma-inspire ko kayo na magiging maganda din ang buhay. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa kahit anumang dagok ang dumating sa buhay ninyo. Meron po tayong Diyos na tumutulong sa atin.
What's next po? I mean, alam ko pong ongoing yung Batang Quiapo, pero may mga naka-line up na po ba kayong movies o iba pang projects in the making or in the works?
Meron akong ginagawang movie with, baka confidential pa po. Pero ito po, ang role ko naman dito ay Donya na mataray. <laughs> Na comedy bond. Kaya ang saya-saya ng set. Ito po ay nag-e-enjoy po ako sobra. Abangan po ninyo. Ang title po ng movie, at least masasabi ko, Apo ni Nario Mabi.
Title pa lang, ano, nakaka-curious na, imbis na Apolinario Mabini, Apo Ninario Mabini. At saka Miss Susan, kasama kayo nung kay John Lloyd Cruz, tama po ba?
<laughs> Yes, yung sa pinalabas nun sa Switzerland, yes.
Switzerland, opo, opo.
Yes.
May local, ano na po ba yon, Miss Susan? Local premiere?
I think wala pa yata. Wala pa yata. Yung Love Diaz movie.
Wala pa.
Yes.
Oo. So, yan po yung aabangan namin sa inyo, Miss Susan. Ako, Miss Susan, maraming maraming salamat po sa maikling kwentuhan natin. Aabangan po namin kayo sa iba nyo pang mga proyekto bukod po sa Batang Quiapo. And congratulations po for all the success and all the memes and viral <laughs> stories about your character po.
Ah. <laughs> Sana po napapasaya ko mga tao kahit papaano. At gusto ko rin magpasalamat sa Dreamscape, sa ABS-CBN, ABS-CBN Entertainment, sa CCM Productions, at most especially po kay Direk Coco Martin, isa po siyang henyo. I salute you, Direk Coco. I love you very much. Maraming salamat at naisali po ninyo ako dito sa Batang Quiapo. Dream ko po talaga makasama sa isang proyekto ninyo.
At kami rin po talagang inaabangan namin kayo lagi sa Batang Quiapo. Maraming salamat, Miss Susan, sa panahon and hope to see you in person po kapag may mga ganap sa Batang.
Yes, Von.
Kasi alam ko po nung Grand MediaCon wala kayo eh.
Ay, sayang. Sayang. Sana
Pero nung nag-ASAP, well, hindi tayo nakapang-abot. Nandun po ako nung nag-ASAP yung
Ay, sayang. Sayang, hindi tayo nakapag.
pero hindi po ako nakapag-hi sa inyong mga cast.
Pag nagkita tayo, Von, ha, kalabitin mo ako.
Opo, opo. Thank you, Miss Susan.
Oo.
Salamat po.
Thank you rin, Von. Maraming maraming salamat.
Susan, mag-Zoom fee po tayo. Zoom fee.
Ah, sige.
Ayan po. Okay. 1, 2, 3. Thank you, Miss Susan. Wait, stop ko lang.
Thank you, Von.